Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po. Ang ayuda, parang band-aid lang yan. First aid lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na. Limang libo, dalawang libo. So tusin kami mangisda, di namin kailangan yan. Kung malaya kaming mangisda sa sarili naming bayan. Hindi po sapat ang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat.
Ah, marami pong Vietnamese. Vietnamese vessel po na sila po ang ah, libreng namamalakaya dyan sa West Philippine Sea. Ah, meron po silang mga super light. Actually po, bawal po yon sa atin, sa batas. Pero ang problema po namin, bakit po ang Vietnamese nakakapag-fishing po sila sa fishing ground ng Pilipinas?
Totoo lang po, napakarami na namin karanasan na napanghaharas. Hindi po namin iniindayan. Ang inihiling po lang namin sa gobyerno natin na kaming mga taga Masinloqueño ay malaya pong makapangisdang muli sa Bajo de Masinloc na walang gumagambala sa amin. Kahit nandyan po ang mga China.
Ako po si Noli de los Santos, taga Santa Cruz po. Isa pong mangingisda. Noon, marami. Sagana. Kayang buhayin ng pamilya. Kaya ko paaralin ang mga anak ko. Nangisda kami. Malapit lang. Hinarang kami ng B F A R. Sasabi, maghanap kami ng I D. Kumuha kami ng I D ng B F A R sa Pampanga para maging malaya kami. Nung nakakuha kami, mangisda kami sa ibang lu-, sa ibang shoreline. Siya naman ang kalaban namin. Saan ba kami talaga pa-, mangingisda? Ang tanong namin sa sarili namin ngayon. Ang sabi ko sa mga anak ko, hinto muna kayo anak, dahil na kaya ng papa niyo. Dahil ito po, dinadaan ko na lang po sa luha. Dinadaan ko na lang po sa inyo dahil ngayon lang po kayo bumaba. Ramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, kunti ang binta dahil sa utang. Maraming kita, mahal naman yung babayarin. Bigas, kurinti, tubig. Paano na? Pinanganak po kaming mahirap. Sana naman kahit kunting ginhawa lang sana po. Maranasan din namin guminhawa kahit kunti lang. Ang hiling lang namin po, mapaaral lang namin mga anak namin, masaya na kami. Hindi namin kontento sa maraming pera. Sana po, ang hiling namin kay mangingisda, tulungan niyo kami. Hindi naman po kami tamad na mangingisda eh. Masipag po kami. Ang ayuda, parang band-aid lang yan. First aid lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na. Limang libo, dalawang libo. So tusin kami mangisda, di namin kailangan yan. Kung malaya kaming mangisda sa sarili naming bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kaming kilala dahil maliit lang po kami.
Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po. Diretsahan po ang sinasabi ko, sa saloobin ko po, diretsahan po ako. Wala, huwag po kayong sumama sa amin kami mangingisda. Dahil sinasabi ko lang po ang saloobin namin kami mangingisda. Hirap na hirap po kami. Hindi po sapat ang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat.
Good morning po sa inyong lahat. Ah, ako po si Jenny B. Buenconsejo, owner po ng Gen C Fish Trading. Ah, ito lang po ang concern ko, tatlo po. Una po, ah, kami po dati, malaya po kaming nakakalaot or namamalakaya sa ano, West Philippine Sea. Payaw po kami, mga F A D S. Yun po, ah, dati po nakakaarya kami, maayos. Ngayon po, ah, since yung nangyaring ganito, pinagbabawalan po kami ngayon. Yun po yung unang concern. Pangalawa po, ah, doon po sa thirty nautical miles from Scarborough, ah, ang, ang pab- problema po is napuputol po ang payaw namin ngayon. Wala naman pong masamang weather, walang bagyo, pero napuputol po. So isa pong problema. At ah, ang isa, da, meron pa pong isa na dati po, kunyari, malakas po ang bag, kunyari may bagyo po or masama ang panahon, ang mga bangka po namin nakakapasok sa loob ng Scarborough. Nakakatago po. Yun po yung sinasabi ni Gob kanina na pwede kang magtago. Ngayon po, pinagbawal na rin po yun. Hindi na kami makapasok. Tapos, ah, syempre po problema po yun, di ba? Pag malakas, no choice na. Kailangan umuwi talaga sa tabi. So, yun po ang problema namin. At isa pa po, ah, actually po, hindi po nasasabi dito, ah, marami pong Vietnamese. Vietnamese vessel po na sila po ang ah, libreng namamalakaya dyan sa West Philippine Sea. Ah, meron po silang mga superlight. Actually po, bawal po yon sa atin, sa batas. Pero ang problema po namin, bakit po ang Vietnamese nakakapag-fishing po sila sa fishing ground ng Pilipinas? Tapos, isa pa po, ah, dati po, ah, superlight lang sila. Ang superlight po kasi is sumusunod yung isda. Kumbaga yung sa payaw namin, meron po, nandun po ang isda. Pag nag-superlight na sila, mawawala na po yung kalakal. Pupunta na sa kanila. Wala po kaming magawa. Ngayon, ang pinakamasamang nangyayari pa ngayon is, meron na po silang lambat. Ang Vietnamese po ngayon, may lambat na. Sila na po ang actually ang umaarya sa payaw namin. Yun po ang concern namin, sir. Sana po matulungan niyo po kami. Yun lang po, sir.
Ako nga pala po si Jeffrey Lad, ang bilang chairman ng Mangingisda po dyan sa San Salvador, Masinloc, Zambales, na talaga pong marami na pong karanasan sa West Philippine Sea. Gusto ko lang po sanang iparating sa inyo na sa mga nandito po sa ating harapan na sa ating mga Pilipino na wala naman po tayong kakayahan na lumaban sa kanila. Isa lang naman po ang daing naming mga isda na muling maibalik kami muli sa West Philippine Sea at Bajo de Masinloc na makapangisda. Dahil sa totoo lang po, napakarami na naming karanasan na napangaharas. Hindi po namin iniindayan. Ang inihiling po lang namin sa gobyerno natin na kaming mga taga Masinloqueño ay malaya pong makapangisdang muli sa Bajo de Masinloc na walang gumagambala sa amin. Kahit nandyan po ang mga China, okay lang po sa amin. Kasi kung sa tatanungin lang naman po kami, kami lang po naman talaga ang pinakabantay ng Bajo de Masinloc. Kaming mga taga Masinloc talaga ang laging nandyan, mga taga Santa Cruz ang laging nandyan. Kaya gusto ko lang po sanang iparating sa inyo na ang gusto lang po naming mga isda, talagang maging maayos ang sitwasyon namin, makapaglakbay at walang takot na laging nandyan sa aming sarili na tuma- naglalayag para mangisda sa Bajo de Masinloc. Yun lang naman po ang lagi naming hiling at may parating sa inyo na sana kami po ay matulungan na sa mga nangyayaring ito po na may dumating sa amin na kaming mga isda uhulihin ng China, masakit po sa aming kalooban. Kaya ang gusto lang po sana naming iparating sa inyo na sana matulungan kaming muli na walang gagambala sa amin na mangisdang muli sa Bajo de Masinloc. Yun lang naman po ang tangi kong dapat iparating sa inyo. Yun lang naman po. Salamat po.
Salamat po.
Kung kayo po sa Kongreso, matagal na po namin pinananawagan, ang B F A R ay isang maging departamento. D A, ilan po ano pa bang sektor ang hindi gaanong napapansin? Magsasaka at mangingisda. Napakalawak ng bilang po namin, pero kakarampot po ang pondo. Sana po sa time nyo po ngayon, kung maaari po, isa rin po sanang bigyan pansin nyo na maging departamento na ang B F A R.